Record sa hospital.
Sabi ng asawa ko, bakit dadalhin pa natin yung anak natin sa ospital? Andito naman yung Panginoon natin na si, si Señor Agila.
My God.
Bakit ko pilitin mong lumabas? Anong mangyayari sa inyo?
May nakaharang doon dalawang gate, hindi ka makalalabas doon.
Sabi nito na kaya ito nangamatay itong mga bata ito dahil uh, binabawalan daw sila ni Señor Agila na mag-hospital sa baba.
Yung asawa ni Lord.
Sir, ara lagi lang ka.
Yes.
Baka ko.
Ay, kaya siya, ay, amahan ha, amahan.
Yeah.
Siya ang amahan, ha.
Asawa mo ikuan
Siya ang amahan ng bata, ha. Siya ang father ng ng bata. Siya na mismo nagsasabi.
So, sinasabi ko na, sir, may mga first aider kami dito. In times of emergencies, we have the nurse, registered nurse. Mayroon po kami mga ganon. Tapos, they have, ma-refer ko nila going to Socorro Hospital, R H O, Dapa. Ang dami pong mga cases. You, you have to check, sir. Marami po kaming admission sa Dapa, sa Socorro, sa Surigao.
Oh, i-check, i-check natin yan later.
Oo.
I-check natin.
Oo.
Pero ito, itong itong statement ng testimonya ng father, anak niya, yan, no? Oo, Ilihor de
Sir, I
Balbarino.
uh, anak niya.
am not the authorized person, pero sa pagkakaalam ko, during that time na namatay yung anak niya, nasa, nasa laot siya, nangingisda. Sir Rickson, siya po yung kapatid ng, ng asawa niya. Sir Rickson, hindi po ako authorized, pero yung, yun po ang pagkakaalam ko. Wala si Randolph during the death of, ano pa kaya, uh, daughter yata or son, hindi ko alam.
Sa waya ko des pagkamatay.
Hindi ko, hindi ko, yun po ang alam ko, wala siya.
Mga ko sa bata.
Nang, nangisda siya.
Siya daw nagkugo sa bata.
That, that's my
Ikaw naglubong.
Dili, dili dito ra nagilubong sir.
knowledge. Oo. Sir Rickson,
Dito ra nagilubong.
Dito gilubong.
Okay, ang mga nailubong nga dito sir mga sa mga bata.
natanawon na to dito, ito ako dito.
Uh, why why mga dili pwede
Wala, wala. Eh, siya, oh, siya, karga niya yung bata daw. Siya daw naglubong.
Sir, this is the cemetery that we, we established. Wala po kaming ibang cemetery, sir.
Nilipat nga daw.
nalipat.
Saan, saan nilibing?
Bakit naman ililipat?
Saan ito nilibing? Saan ito nilibing?
Doon sa Quadrangle sir, sa
Padanggil.
Malapit sa
malapit sa Quadrangle.
Nilipat lang ito ngayon.
Nilipat.
Bago lang.
Bago lang.
My God.
Oo, bago lang.
mali ang date. Pero,
Mali ang date kasi namatay yung anak ko twenty twenty.
tapos,
December, yung nanganak ng asawa ko, December fourteen, twenty twenty, namatay siya December sixteen, twenty twenty. Eh, nilibing, nilibing ko siya December.
so hindi ito cemetery, hindi ito original cemetery.
Hindi, hindi ito. Doon lang.
Itong bago lang itong mga cross na to.
Bago, bago to po. Bago yan.
Bago, oh. Kailan lang ito ginawa? Kailan lang?
Sir, malinis.
Kailan yung ginawa itong cross na to?
Ha?
Malinis yung to.
Kaya, kailan, kailan ito ginawa?
Sir, after po po, wala pa pong permit dito, wala pa pong permit, naglilibing na kami. Oo. Tapos, ang ginagamit talaga ng libingan, parang may option yung mga tao dito na ilibing. Kung gusto nila dito, ilibing, ilibing. Pero di have, pwede mo din sa. Tapos, ngayon lang, kasi ngayon lang to na-execute yung deed of donation, ngayon lang na taon, dito na talaga officially nalilibing yung mga tao. Oo.
Nilipat, nilipat yung galing stars.
Wala pong, wala pong nalilipat, sir. Wala po talaga.
Kaya yung sinasabi niya na doon, doon niya nilibing.
Hindi ko po alam, sir. Hindi, hindi ko po alam talaga.
Doon niya nilibing yung anak niya. Tapos ngayon, nandito na.
Ito po is ang kaisa-isa lang sementeryo dito sa Kapihan.
Ibig sabihin, nilipat.
Wala pong ibang area.
Saan mo nilibing yung anak mo?
Sir,
Doon sir sa baba na po, sa Quadrangle.
gamitin ko pa rin yun.
Pwede puntahan?
Quadrangle. Saan yung quadrangle?
Yung ano, yung parang gym nila, ay yung ano,
Yung nag yung
Kung pa kayo lumanding banda.
doon sila
Yung landing,
naglanding kayo, sir.
nag-training, training.
ah,
Sir, bakit namatay yung anak mo kamo kanina?
Kasi yung anak ko sir, so siya, pagpanganak siya.
Oh, tapos?
Tapos, gusto ko siyang, kasi yung bata parang nakakain ng ruby sa nanay. Sabi ko sa asawa ko, punta natin sa bayan para ma-hospital yung bata, para mabuhay siya.
hmm.
Kasi tat- tatlo na lang yung anak ko sir, dalawang babae, isa lang lalaki ko.
So, bakit hindi dinala sa ospital?
Kasi pinagbawalan sir.
Nagbawalan.
Oh, bawal talaga kasi.
Sir, hindi po talaga tayong totoo, sir. You have to check the record sa hospital.
Sabi ng asawa ko, bakit dadalhin pa natin yung anak natin sa ospital? Andito naman yung Panginoon natin na si, si Señor Agila.
My God.
O kaya wala akong magawa kasi ayaw din ng asawa ko eh. Wala akong magawa dito, sir. Dahil sila talaga ang masusunod.
Bakit ko pilitin mong lumabas? Anong mangyayari sa inyo?
May nakaharang doon dalawang gate, hindi ka makalalabas doon. Basta-basta dahil may mga agila na nagbabantay.
Kahit kunwari, agaw buhay na, bawal lumabas.
Bawal talaga sir.